Hello guys! Gaano ba katagal mawala ang uh, violations or restrictions natin? So una nga po, so depende po yan kung ano pong klaseng uh, violations ang nalabag po natin. So guys, so meron pong mga minor, ayan, minor violations at yung mga major um, uh, violations. So ano nga po ba ito pong uh, minor violations? So halimbawa nga po, ito pong copyrighted, uh, uh, copyrighted music. Ayan po, na pwedeng pwede po natin na uh, tayo po mismo ang mag-delete. Na hindi na nga po natin kailangan mag-appeal para ma-delete ito pong copyrighted music. So pumunta ka lang po sa inyo pong support inbox, ayan, at i-delete nyo po mismo yung meron ka pong copyrighted music. Pangalawa nga po, ito pong a flag content. Guys, madali lang pag nagkaroon po kayo ng flag content, mabilis lang po yun i-delete. Pumunta lang po kayo sa inyo pong page or profile recommendation at yun nga po, makikita nyo po ang inyo pong uh, flag content. I-click nyo lang po yung manage. Ayan, manage nyo po siya. And then makikita nyo po doon may delete. So, yun po guys, hindi nyo rin po kailangan mag-appeal at kayo po mismo ay kayang-kaya nyo po siyang i-delete. Okay, so yung pangatlo nga po, ito pong spam uh, violation. Ayan, so halimbawa po, ayan, magkaroon po kayo ng spam doon po sa inyo pong comments. Ayan, so pupunta, pupunta lang po kayo guys sa inyo pong activity log at doon po sa my comments at pwedeng pwede nyo po at i-delete nyo po mismo yung comments. Makikita nyo po doon lahat po ng inyo pong mga comments. Ayan po, yung mga nagkaroon nga po ng spam. Ayan po ng, ng inyo pong mga comments ay pwedeng pwede nyo po doon i-delete. Okay? So yun po guys yung mga minor uh, violations na pwedeng pwede po nating i-delete po mismo, na tayo po ang mag-delete po mismo na hindi natin kailangang mag-appeal. At kung meron nga po ako guys nakalimutan, ayan, so i-comment nyo lang po dito po sa baba. Okay? So ano pa ba? Ano yung sinasabi ko na major? Ayan, so eto nga po guys, una, eto pong a flag for a behavior. Doon sa minor uh, violation kanina is a flag content. At dito naman po sa major ay ito pong a flag for behavior. behavior. Guys, magkaiba po yun ha. Ang flag content ay meron, meron ka lang pong isang uh, video na may nalabag po na violation. Ang flag for behavior naman po, dalawa po yung nalabag po, na, dalawa po yung nalabag po nyo dito, ang partner and content monetization policies. At guys, eto nga po guys is Napakahirap din po na uh, alisin or mawala po ito pong uh, violation po na ito. At dito nga po kailangan na po nating mag-appeal para maalis itong uh, violation po na ito. At sobrang makakapekto din po ito sa atin pong uh, payout. Ayan po, uh, posible po na magkakaroon po ng on hold or payable ang ating pong payout once nagkaroon po tayo ng ganitong uh, violations. Okay, next, ito nga pong uh, uh, not recommendable po na account. Guys, malala din po pagka nagkaroon po tayo ng not recommendable po na account. So, aabot po yan guys ng uh, more than one month. Yung mga iba po guys, uh, um, umaabot po ng two months, ayan, hindi pa rin po bumabalik ang kanilang recommendable po na account. So, ang gagawin po natin dito, ayan, pagka nagkaroon po tayo ng not recommendable po na account, so siguraduhin po natin yung mga video po natin na alam nyo po na may violations, mag-delete ka, i-delete mo at i-appeal nyo po siya. Okay, so pag hindi ka nag-appeal, pag hindi ka nag-delete ng inyo pong video na may violations, ay hindi po yan mawawala. Sayang lang po yung effort guys kasi ang maapektuhan po dito ay sobrang bagal lang po. I mean na hindi po magiging uh, visible ang ating pong account or yung mga pinopost po natin na content sa wider audience. So meaning hindi po tayo tutulungan ni Meta na lumago ang atin pong uh, Facebook account. Kaya pag, pagka nagkaroon ka din po ng not recommendable na account, ay parang useless yung account mo. Okay? Useless po yung mga pinopost mo sa inyo pong uh, Facebook kasi wala po, konti lang po yung nakaka-reach ng inyo pong mga pinopost sa uh, Facebook. Yung account nyo po, yung mga pinopost nyo po na mga uh, video. Okay? So ano pa ba? Ito nga pong limited originality of content. Guys, pag nagkaroon po kayo ng ganito pong violations, ay matatagalan din po bago maalis, bago bumalik po sa normal. Bag, pa, uh, bago po matanggal ito pong violation po na ito. Guys, aabot po ito ng three uh, months. Ayan, three months po yung pinakamatagal bago po bumalik ang inyo pong, para bago po maalis ito pong uh, violation po na ito. Okay? At kailangan mo din pong mag-i-appeal para maalis nga po ito. Okay? So, ano pa ba next? Eto nga po guys, magkasama po ito yung pinakamalala sa pinakamalala na violations. Eto nga pong intellectual property at community standards. Guys, napakabigat po na violations po eto pag eto nga yung nalabag po natin na ang inyo pong uh, video or yung post po na nakalabag po against sa community standards ay ide-delete po mismo ni Facebook Meta. Siya po yung magde-delete. Kaya magtataka po kayo ng video po na yon or yung post po na yon is na-delete na lang po Bigla. Okay? So guys, pagka nagkaroon nga po tayo ng ganito pong violations ay mahirap po siyang tanggalin. Okay? So aabot din po siya ng three months, more than three months or baka or uh, meron din po guys one year or or hindi na po siya matatanggal. Matatanggal man po pero mag-iiwan pa rin po siya ng bakat. Alam niyo po yun guys na magkakaroon na po kayo ng uh, violation history sa inyo pong account pag ganito po yung nalabag po natin. At napaka-risky eto pong uh, violation po na ito na pagka naulit nyo eto pong violation po na ito ay possible nga po na mag-shutdown or ma-disable ang inyo pong uh, Facebook account. Kaya guys, dapat aware talaga tayo yung mga uh, violations. Okay? Iwasan po natin. Pagka mahal mo ang inyo pong Facebook account, iwasan po natin mag-post ng mga ganon. Okay? Ng mga, ng mga may violations. Kasi sa bandang huli, tayo po yung magsasuffer. Tayo po yung magsisisi sa bandang huli. Kaya iwasan po natin. Okay? So, yun lamang po guys, yung tangi ko pong may share, may share kung meron lang po kayong katanungan. Ayan, kung meron po kayong idagdag dito po sa video po na ito, ayan, feel free to comment below. At please guys, ayan, so pa-support po, pa-subscribe, pa-follow, at pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. Uh, thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!